Ano?
Ayan, so ayan mga boss, so welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, ah, uh, minsan na lang tayo makapag-vlog ngayon. <laughs> Ayan, so <clears throat> papakita ko sa inyo yung mga huli namin, mga huli namin kagabi. Ayan, so ito siya mga boss. Uh, tira na lang to, pero meron pa naman, ayan. So ano to siya guys? Uh, tama kung tawagin dito sa Cebu, dito sa amin. Ayan, tama. Ano siya? Parang pugita na maliit. Ayan, dalawang peraso yung natira. Tsaka, yan na.
Pakita ka to.
At saka, ito yung, mm, ito yung isda naman na nakuha ko kagabi.
Ah!
May, may bumibili. Ayan. Danggit siya guys. Danggit. Ayan. Kilala, kilala nyo ba yung isdang danggit? Ayan. So, yung ginawa ko kanina, kasi wala kaming ulam kanina. I, in, iniano ko siya guys. Uh, sinabawan. Nagtula ako ng isda kanina. Ayan. So, ako lang yung kumakain nito. Si Theodore, kumakain din nito. Kaso, ah, tapos na. Pinakain na ni Mariel si Theodore. At saka yung ulam nila, ang, yung kanin nila, may ulam na. Kanin na may ulam. Kaya ito yung unahin natin guys. Kasi mamaya-maya alis kami ni Katiting. Manghuhuli ulit kami ng lamang dagat. Ayan. Hindi kami bumili ng ulam ngayon, kaninang umaga. Ngayon at saka kaninang umaga. Kahapon yung ulam namin, munggos. Munggos yung ulam namin guys. Ngayon naman, isda. At saka tama or pugita na maliit. Yan, wala tayong pangbili kasi wala pang trabaho. Kaya ganito lang muna yung ginagawa ko habang ano, habang wala pang trabaho. Tsaka kasama din namin yung kapitbahay namin na si Pastor. Yan. Kapitbahay namin. Kain tayo guys. Kain muna ako bago bago kami pumunta doon mamaya sa dagat. Kain tayo guys. Yan. Mas okay na rin to kasi hindi na hindi hindi na kami bibili ng ulam at saka ang mahal kaya ng mga bilihin ngayon, ngayon yung isda. Saka kapag bumibili kami ng ulam na luto na ay mahal. Nasa ano, nasa seventy or eighty yung isang piraso ng isda or hiwa ng isda or karne.
Ano na ito?
Yan. At saka yung ganito naman guys, yung ganito. May may nagbibenta kasi nito sa karinderya. Pusit, yung pusit, pusit naman yun. Nasa ano siya, nasa seventy yung isang hiwa. Ayan. So tayo hindi na tayo bibili. Yan, kain tayo. Hmm?
Hindi lang ako nakakapag-video pangunguha namin ito kasi guys, mahirap. Wala tayong GoPro. Yung GoPro walang ano, parang kinakabit dito or sa ulo. Wala. Hawakan mo lang siya. Eh, may hinhawakan ako na parang ano yun, parang pangtusok ng isda.
Pana.
Mm, yung parang pana. Ayan, at saka yung sibot, guys. Yun yung dala ko, at saka flashlight. Ayan, so, saan ko ilalagay yung cellphone ko? Hindi na ako makakapag-video at saka medyo delikado rin mga boss. Kasi baka ma, ano tayo matumba, masisira pa yung cellphone natin at saka wala tayong pambili. Kaya ayun, hindi, hindi ako nakakapag-video. Uh, minsan, kapag umuwi na kami, dyan ko na nabibidyoan kapag nakauwi na kami. Kasi yung cellphone, iniiwan ko lang kasi. Yung dala ko sa dagat, flashlight at saka yung pana na maliit. Masarap to. Si Kuya Titing yung nagluto nito. Pina, ano, parang maanghang. Pero hindi naman masyadong maanghang, sakto lang. Yung isda.
Paano bata ka?
Yan, kailangan mo lang talagang magsikap manguha ng ganito, ng lamang dagat. Yan. Tsaka makaka, ano ka talaga. Pag uwi mo, may ulam ka talaga. Kapag marunong ka lang manguha nito.
Noodle.
Kain tayo guys. Ang taba ng ano guys, ang taba ng danggit, tingnan nyo. Parang may ano siya dito. Parang buntis na danggit. Parang may itlog. Ayan, ito yung itlog eh. Ang laki. Hmm.
Paggabi yun.
Yan. Hindi kami ngayon sabay kakain ni Mariel kasi mamaya-maya alis na kami. Tsaka nandito rin si Bella. Nandito si Bella. Pero mamaya kukunin niya ni Kuya Libe. Ayan. Si Kuya Libe rin, gusto niyang sumama. Kaso lang may ano sila ngayon, may simba.
Yan. Kapag makakuha ako ng mga fifteen na piraso, okay na mga boss. Nasa kalahating, kalahating kilo na siguro yan. Ganito. Minsan kasi madami yung nakukuha ko na danggit. Yan. Saka yung iba malalaki. Pang ulam. Daming lamok. Nandito rin si Alrich. Pero uuwi siya mamaya. Doon sa mama niya. Tsaka mamaya mga boss, ipapakita ko sa inyo yung mahuhuli namin. So, good luck sa good luck sa atin mamaya. Yan, so ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga mahuhuli namin sa pag-uwi. Ayan guys, yan yung, ito na yung mga huli namin. Yan, dumidikit pa sa lalagyan. May timang.
Ay, okay.
Ayan, ito guys. Ilan na kabok yan?
Sobra ko rin na po mo.
Wala itabog ko.
Duga na.
Pwede na.
Ayan, ito yung mga kuha natin.
Buhok nga.
Guys.
Napay bibi oh.
Ano ito yung kuan?
May akong gawa.
Ano ito itong kamot?
Ito yung ano guys, ata. Yung binubuga ng pugita na maliit.
Ginlulor, hinamot magupag nila ko tigpapakanhan.
Yan. Yung pugita malaki, hindi maliit.
Kakalurong ka naliwat.
Ito yung ata nila guys.
Hmm, buhay pa oh.
Mm, ayan. Yan, ma ano pa. Tawag dito. Buhay pa. Yan ya guys. Dali siya na maputol ya. Basta padong na sila patay. Dali. Kako na ko ah. Ah. Ito yung sa akin guys. Ito yung lalagyan ko.
Naaligay mga kuan.
Mm. Dara.
Ano?
Mm. Kana, ito na. Yan, yan yung sa akin guys.
Ano ba siya mo oh? Iya ba dire?
Hmm, yabo.
Purong bigyan tabog mo hapon.
<laughs>
Mali ka kag isda.
Waay.
Nabugok lang ito kayo.
Mm. Ba't pala nakabuok? Sa uh, tulod. Bye-bye sa ko ah.
Nay bibi oh.
Manay kanya. Manay tabugok.
Tama, ah, tabugok.
Tabugok ni. Ito yung ano guys, tabugok. Maliliit pa. Dili ni patay.
Mm. Yang ilan siya kulor-kulor.
Kay
Glitter.
wala
Dapat hindi nyo inuli.
ay, hindi walang ulam.
Ulam na, walang ulam.
Hindi uli mas mas malaman yan kaysa nito guys. Ayan.
Ha?
Kaon mo, wala hindi.
Nagka na na oh.
Yan, ulam na naman bukas. Yan, ito yung ulam namin bukas. Bukas, at saka umaga, tanghali, at sa gabi. <laughs>
Kuan taping magmaylo o makape.
Kabita? Di gorne mo abot og gabi, no? Udto.
Ha?
Udto, ato nila to nagma.
Napa magani diha oh?
Hmm?
Napa diha sudan? Tanawa.
Nap napasa dito. Yan, ito yung sobra guys.
Nagkang pa no?
<laughs> Oh, napatay na. Kana na.
Nitong initong kana.
Nasa to dito ako ha, usa ka usa ka buok tabugok. Oh, tama.
Nagkano?
Yan, masarap din to guys.
Abi ko abi ko gamay ra tagwa. Ay dako kay daw kuha ni titing.
Saan eh? Yan.
Magmaylo.
Yan yung malaki guys, oh. Ang laki. Yan, hugas. Yan, so ito yung ano natin guys, ginagamit na flashlight. Kapag pumupunta tayo ng dagat, ayan. So, bakit siya may wire? Kasi, ano siya guys, uh, madaling malowbat yung flashlight na ginagamit natin. Kaya, nagdala ako ng power bank, ayan. Nasa bag ko lang. Nasa likod yung bag natin. Kaya, palagi siyang naka-charge kasi madaling malowbat. Ayan, maliit lang kasi yung battery niya.